Buenos dias, señoritas y señoritos. In our vlog last night, it occurred to me na baka may laro dito na mas malalim. Baka naman itong kaibigan kong si or kumpare ko pa, si Ramon Tulfo, na oldest brother ng mga Tulfos, ha? Second to Wanda Teo na siyempre mga kapatid sila Erwin, sila Raffy at saka si Ben Tulfo ay very close kay President Duterte. Kaya medyo sabi ko baka may laro dito na nilalaglag lang nila or kampo ni Duterte with the help of Mon Tulfo ay baka nilalaglag lang si Bato. Dahil as we vlog earlier, medyo lumalambot na si Bato sa mga statements niya laban sa mga kalaban ng mga Duterte, at alam naman natin yan ay ang Marcos family na ngayon kasi watak-watak na talaga at nag-aaway na yung uniteam. Di ba sabi natin paglalaglag yung kay Duterte, yung sinabi ni Bato na ako willing ako to cooperate with the ICC as long as ma-order tayo ni Marcos to cooperate with the ICC. And then recently, inihayag niya yung pagtutol niya sa Mindanao Independence Move na pushed by former President Rodrigo Roa Duterte dahil sabi niya, ayaw ko kumuha ng, kasi may mga apo siya sa Batangas, sabi niya ayaw ko na pagbisita ko sa mga apo ko and then babalik ako sa Mindanao, kukuha pa ako ng visa. So, we were seeing indications showing that Bato could be trying to save his neck. Na alam niya na may impending arrest na talaga. So, posible na baka nakikipag, na may mga arrangement siya sa Marcos administration to go easy on him, or later on, baka mag-state witness siya sa ICC, ha? Para mabawasan yung mga taon, pwede niya na makulong siya at pwede niya sabihin na inutusan lang siya. Wala siyang choice kundi nautusan lang siya to order the killings mula pa nung police chief siya ng Davao until naging PNP chief siya. So, yesterday, naalala nyo, While vlogging, na it also came to my mind yung analysis na baka ganito ang play. So, binilikan ko yung column ni Mon Tulfo that we were referring to in our earlier blog. At ito nga yung February 5, 2024 column niya, he was referring to this na ganun nga ang title, dapat harapin ni Bato ang ICC. At dito, sinabi niya na nag-intro siya na sumusuporta daw siya sa pagligpit. <laughs> Ito, pag-amin na rin <laughs> sa anong ginawa ng Duterte administration, parang si Lascañas. Sumusuporta siya sa pagligpit o pag-salvage sa mga taong sangkot sa droga. Eh, di ba? Sino ba ang mas kilala dyan? According to Arturo Lascañas, yung DDS, self-confessed DDS Verdugo, kundi si Mr. Duterte. Sabi pa nga ni Mon, magprangkahan tayo, let's call a spade a spade. Sabi niya dito sa column niya na sa Abante newspaper. Sabi niya, para daw sa kanya, salot daw sa lipunan ng mga drug traffickers. At dahil sa ang daming mga kabataan na sira ang buhay dahil sa kanila. At sabi niya, maganda yung kinalabasan ng paglipol ng mga masasamang loob sa Davao City. Kasama na doon ang mga sangkot sa pagkalat ng droga noong si Rodrigo Duterte ay mayor pa ng lungsod. <laughs> So, parang inaamin na talaga niya. And as I explained earlier, very credible ito si Mon kasi inside talaga siya. Na inside the Duterte camp talaga siya. Kumbaga, sa among the people, among the top influential people in Metro Manila, sa media, dati sa Inquirer kami, kasama kami ni Mon Tulfo, na tumira rin yung pamilya niya, galing sila Davao, pero destino rin yung colonel nilang tatay sa PCINP, Police Constabulary Integrated National Police Force, nung time ni Marcos, na-assign sa Zamboanga at diyan na pinanganak at lumaki sila Raffy at Erwin Tulfo. Kaya I talked to them in Chabacano also. So, kaya very close siya kay Duterte. Kumbaga, kung may ibang mga taga-media, mga columnists, hindi kaagad nagsuporta kay Duterte, siya mayor pa lang. Siguro naalala nyo yung mga columns ni Mon sa Inquirer. Siya parang na-build up talaga ang image ni former President Duterte when he was still mayor of Davao.
So, dito kami, in fact, si Mon Tulfo nagpakilala sa akin kay President Duterte para matulungan ko siya sa public relations nung nag-away sila ni Nograles, na Speaker Nograles, na kalaban mortal ng mga Duterte sa politika sa Davao. So, kaya very credible si Mon kung sinasabi niya na maganda yung kinalabasan ng paglipol ng mga masasamang loob sa Davao City. Kasama na doon mga sangkot sa pagkalat ng droga. Yun, <laughs> so parang, kuha na, sabi nga niya, let's call a spade a spade. Kung may mga executions noon, tanggap na natin yun. Ha? Sabi niya, dahil doon daw naging drug-free ang Davao. At sabi niya, di nyo na itatanong, isa ako na nauna na nagbunsot sa aking kaibigan na tumakbo sa pagkapresidente dahil sa paglinis niya sa Davao City ng mga <laughs> basura ng lipunan. Akala ko ang tagumpay ng paglipol sa mga kriminal sa parteng sa Mindanao ay madadala ni President Duterte sa buong bansa. Hindi pala. Sabi niya, pero dito na sense ko na habang loyal pa sa kay Duterte, binabanatan niya si Bato. So, ibig sabihin, pwede na yung mga Duterte group pinatira si Mon Tulfo kay Bato para to remind Bato na, oy, huwag ka makipag-usap sa ICC kasi hindi ka pwede i-clear yung pangalan mo dyan. Kasama ka talaga. In fact, baka ilaglag pa siya ni President Duterte later on. Na sabihin, ikaw ang gumawa niyan, hindi naman kita inutusan yan. Kaso lang, marami mga video clips na <laughs> sinasabi talaga ni President Duterte, akong bahala sa inyo. Ako mananagot, basta patayin niyo mga yan. <laughs> I hate drugs. <laughs> Kill them all. Yung mga ganon, di ba? So, sabi niya, si Mon Tulfo, ito ang paglalaglag na kay Bato. Looking back, mukhang nagkamali si Digong sa sobrang pagpaubaya sa Philippine National Police sa war on drugs. Inabuso ng PNP ang kapangyarihan ibinigay sa kanila. Yun, parang nilalaglag na niya si Bato. So, if Mon Tulfo is still close with President Duterte, nilalaglag na ng Duterte camp si Bato. At ito na sigurong depensa nila sa ICC na si Bato lang ang gumawa nito at hindi si Sara Duterte, hindi si President Duterte, hindi si Bong Go, kundi si Bato lang. <laughs> Kawawa ka Bato. Sana binabasa mo itong column ni Mon Tulfo or pinapanood mo yung vlogcaster, mag-ingat ka na. Parang nilalaglag ka na rin, ha?
Sabi pa ni Mon Tulfo, maraming balita ang nakarating sa akin matapos bumaba si Digong sa pwesto na mga pinatay ng mga pulis na drug dealers ay yung karibal na mga alaga nila. So parang pinapalabas niya war policemen versus policemen. Although sinabi ni Lascañas, hindi yan. Sindikato nila Duterte, Michael Yang at saka ilang Chinese at ibang mga generals laban sa mga old drug syndicate, di ba? Ngayon, pero ngayon sinasabi ni Mon, hindi. Si Bato lang yan, si Bato, wala si Duterte dyan. Sabi pa ni Mon, yung ibang pinatay ay personal na kalaban ng mga pulis at hindi sangkot sa droga. Pero mahirap rin kasi isipin ito ng mga pulis lang gumawa nito eh. Otherwise, pinigil na sana ito ni President Duterte or inalis na si Bato sa posisyon kasi meron naman si President Duterte na 4.2 billion confidential intelligence funds. Anong ginawa niya doon? Malalaman at malalaman niya yung katarantaduhan na or criminal activities ni Bato. So it goes more than that, no? Hindi lang yan sa <laughs> level ni Bato, hanggang sa taas talaga yan. Sabi pa nga niya, Mon Tulfo, sa column niya, sa Abante, ayon sa saan ba yun? Ayon sa mga ulat sa akin, kapag ang pulis ay nakapatay ng isang drug dealer o taong personal na kalaban ng mga pulis, may papasok na pera sa kanyang bank account. Yun, parang pinapalabas niya na si Bato ang nagpapapatay sa rival drug dealers pagkatapos nire-reward yung mga pulis. Saan galing ang pera, sabi ni Mon? E di sa karibal o kalaban na napatay, ito yun. Ito rin, sinabi niya ito, confirmation rin sa sinasabi natin na war lang talaga yun. Tama si Lascañas na na mayor pa lang, nasa drug operation na si Duterte. And nung naging presidente siya, they started to eliminate the competition. They started to eliminate their rivals, rival syndicates, para sila makakontrol. Ha? So sabi ni Mon, sa madaling salita, kakutsaba ang mga pulis sa pagkalat ng droga. Yun, ito na sinasabi na natin. Pero tiniyak ko sa inyo, kilala ko si Digong, di siya konsentidor.
Binulag lang siya ng mga nakapaligid sa kanya. <laughs> So ngayon, sinasabi pa, inosente si Digong. Gawa-gawa ito lahat ni Bato, <laughs> nilalaglag. Bato, better watch this vlog. I-share nyo itong vlog para umabot kay Bato. Delikado ka, Bato, nilalaglag ka na ng mga kaibigan mo dyan sa Davao. Dahil alam na nakikita rin nila, nilalaglag mo na rin sila. Medyo dumidikit ka na dyan kay Marcos. Lagot ka, lagot ka. Sabi pa ni Tulfo, ang malaking pagkakamali ni Digong ay ang pagpili niya. Kay ngayon ay Senator Ronald Bato de la Rosa bilang PNP chief. <laughs> Allah, parang sinasabi na inosente si Duterte sa mga EJ case. Parang sinasabi na si Bato lang talaga. Oh my goodness. Grabe ang laro na ito. So, okay pa rin si Mon at saka si President Duterte. Ang lumalabas lang, parang nilalaglag nila talaga si Bato ngayon. Dahil nakikita nila, tulad ng sinabi ko sa inyo, na may mga statements si Bato or position sa issues, parang nilalaglag na rin niya or dumidistansya na rin siya sa mga Dutertes. Ay, grabe itong laglagan blues na ito. So, we will be <laughs> keeping watch dito kay Mon at saka kay Bato. Tingnan natin kung may reaction si Bato dito, and titingnan natin yung mga actions nila and then i-analyze natin kung ano ba talagang laro kaya nila. Kaya please share this vlog to friends and relatives dahil dito kay Vlogcaster, I know what is in the mind of the people and motivation of the people I'm discussing about. Kasi naging kaibigan ko sila lahat, naging or naging kliyente ko sila, or naging ka-interview ko sila sa nung when I was in the Philippine Daily Inquirer. Samantala, yung ibang vloggers dyan, ni hindi kilala, ni hindi nakausap, no hindi kinamay, no hindi naging kumpare, kumare, kliyente, ang mga opisyales nito, and yet, analisa ng analisa sila, eh mali-mali naman. So dito na kayo sa Vlogcaster Armand Dean. And don't forget to share this vlog to friends and relatives and tell them, dito lang kayo sa authority on the issue I'm discussing because I know the people I'm discussing about. I know how they think, I can second guess them, and I know first base pa lang ang kilos nila, alam ko na kung anong third base. So, share, wag, don't be selfish. Share VAD to your friends. Ha? Oh, thank you very much for watching and see you in my next vlog.